Nangyari na sirkumtansya na hindi natin mapalampas ay nagkaroon po ng accident yung ating asawa. So yan po yung mga spot natin. At doon po sa kabila ay pupuntahan ko rin kung meron tayong makikita doon. Yun, nandito na po tayo sa loob. Talagang po yung survey lamang kung meron tayong makikita dito. Dito tayo sa ating dating spot na matagal na hindi natin nadadalaw to. So titingnan po natin kung meron tayong makikita dito. Sige po, patuloy na po na tapusin at panoorin itong ating video. Magandang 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 hapon po mga kapobre. Dito po tayo sa ating spot para bisitahin po yung mga dati nating taguan. So pinasok muli natin to para mag-survey lang. Sige po, papakita ko lang sa inyo po maya ang aking mga taguan at mga spot, kung paano, saan ako nangunguha ng mga peste. Sige po, patuloy nyo lang pong suportahan at subaybayan yung ating video. Magandang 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 hapon po mga kapobre, Pobreng Hunter and Mix Vlog. So dito na naman tayo sa ating bagong spot. Sige po, subaybayan nyo lang po ang ating video. Ayan po, papasukin natin. Magandang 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 hapon po mga kapobre. Muli na naman po tayo bumisita dito sa ating mga taguan. So ito po yung survey lamang kung mayroon ba tayo makikita dito. Dito po tayo ngayon sa ating dating spot na matagal-tagal na rin na hindi natin nadadalaw to. So titingnan po natin kung mayroon tayo makikita dito. Sige po, patuloy niyo lang po na tapusin at panoorin tong ating video. So welcome back po. Dito po tayo ngayon sa ating taguan. So papakita ko lang po sa inyo yung ating spot. Ayan po yung mga target area natin. Ayan po na yung puno ng kawayan. Mga nasa 35 lang po yan meters. At ito naman po yung puno ng malaking puno ng kahoy. So far sa ngayon po, nung dumating tayo dito ay marami pong nagliparan. Ang atin lang pakay ngayon ay hindi naman po tayo mangunguha ng piste, kundi nagsurvey lang tayo. Wala po tayong dalang unit, wala po tayong dalang panghuli ng piste. So yan po yung mga spot natin, oh. Yan, oh.
Yun. At ito po yung medyo malapit lang. Nasa taas lang natin banda. Yan po yung mga spot natin. At doon po sa kabila ay pupuntahan ko rin kung meron tayong makikita doon. So ito po yung aking taguan. Ayan po. So lilipat po tayo sa kabila. Ito po yung mga dinadaanan ko. Napakagandang spot po to. Kaya lang ngayon ay nasa mga alas 4 na yata ngayon. Alas mga 3:48. Kailang medyo madilim yung panahon kasi parang ulan. Ayan. Lilipat po tayo dito sa kabila. Ayun po yung isa nating taguan. Ayan, dito, ayan o. So papasukin natin to. Dito po tayo yung nakapwesto. Yun, nandito na po tayo sa loob. Talagang napakagandang pwesto to. Halos madilim dito sa loob. Talagang hindi tayo makikita ng ating target. Ayan naman po yung mga puno na ating yung ating puno na dinadapuan. Ito po, papakita ko sa inyo. Ayun po, puno ng kawayan. Yan, malapit lang po sa nasa mga 35 lang yan. Ang lapit lang yan para sa ating laruan. Saka yun po, yun pong isa. Mga malapit lang po ito, mga nasa 20 lang para sa ating laruan. Yan. Napakagandang pwesto po ito. At lalabas pa ako dito. At pupunta naman natin yung sa kabila. Yan, dito po tayo yung ating taguan. Yan, yung parang kuweba. Yan. Lilipat naman po tayo sa pangatlo nating taguan. Dito po yung pangatlo nating taguan. Yun. Dito po yung pangatlo nating taguan. Yan. Dito po tayo. Ayun. Tsaka ito naman yung target nating area. Yan oh. Yan. Napakalapit lang po. Oh, yan oh.
Yan, daming dumadapo dito kanina. Kaya nung dumating tayo ay nagsiliparan na sila. Ayan. Napakaganda pong target to. Tsaka yan, may mga dumadapo din dyan. Kaya kaso lang, masukal yung ilalim. Hindi natin madali-dali makita yung mga na ano natin dyan, natatamaan. Yun pa oh, doon pa yung mga area na yun. So napakagandang area to mga kapobre. Kaso lang ngayon ay nagsurvey lang tayo at wala naman tayong dalang unit. Wala po tayong dalang laruan. Yun po. So sundan nyo lang po ang susunod nyo na video. At magdadala tayo at saka mangunguha tayo ng mga kwan, namimisti. Yan po. Ito po yung pangatlo ko palang taguan, papakita ko po sa inyo. Ayan po doon. Oh. Sana po matulungan po ninyo na maiangat yung ating YouTube channel. So ito po, humihingi po tayo ng kaunting suporta niyo po mga ka-hunter. Ayan po. So muli po, maraming salamat po. Sino-sino po pa ba ang magtutulungan kundi tayo-tayo rin lang. Muli po, nanghihingi po ako ng kaunti yung suporta at pag-uunawa dahil medyo matagal-tagal po tayo na hindi nakapag-upload dahil nga po pa sa nangyari na sirkumtansya na hindi natin mapalampas ay nagkaroon po ng accident yung ating asawa. So muli po, naka-recover naman po siya dahil nabagok po yung ulo niya sa simento, nahulog sa motor sa single na nakangka sa akin. So naka-recover naman po siya at okay naman, clear naman ang lahat ng CT scan. So muli po mga kapobre, humihingi po ako ng kaunti yung pag-uunawa, pag-intindi at kaunti yung suporta. Malaking tulong na po to sa akin na bilang tulong nyo po na umangat yung aking channel. So muli po, maraming maraming salamat po, Pobreng Hunter and Mix Vlog. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. God bless. God bless.